Daw makulob amon nga luto kalaha bay.
Kalaha.
Hello, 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 madlang people, mabuhay. Magluluto na naman ng pansit na pangpahaba ng buhay.
Yung anak ko nung maliit pa, mahilig sa pansit.
Kasi namalengke kami
Bihon. Ang bihon na yung pagkain, gustong gusto niya.
at nakabili kami ng
Yung anak ko na bunso.
Sotanghon! Akin na yan.
tanghon. Mabango na yung kanyang aroma dahil sa sibuyas at saka ahos. Ayan na siya. Ilalagay ko na ang sikin ni Diwata.
Wing, wing, wing.
Dahil sa kasalukuyan, ang aking mga amo ay kumakain pa ng kanilang dinner. Lagyan ko ng paminta. Asin.
Toyo da. Toyo lang.
Paminta, paminta, where are you?
Pero patuyo pa o gahasa siya. Kita mo paminta?
Oh. Ito ang struggle. Kay ambisyosa man ta. Enjoy lang natin ating life ah. Life is short, kaya kailangan enjoy lang.
Life is so short.
I want you love love you
Ayan, oh. Ngayon pa tuyuin natin or paugahon. O, di ba? Kaninang tanghali, nagluto ng adobo. Ngayon, pansit na naman.
Mayaman eh.
Kasi, alam niyo kung bakit. Anong sikreto?
Mayaman.
Bumili kasi ng 2 karton ng aming Mama Kibir na manok. Kaya mayaman kami sa manok ngayon. Kaya yung sabi ng yung nag-viral noon na katulong lang, mga katulong lang kayo, hindi kayo makakakain ng manok.
Mga kadap. Lumsan manok be.
Lumsan manok be. Kay duha ka karton nga manok ang baka sa amo namon. Lumsan sang manok? Nakaasawa ka lang sa ibang nga lahi do. Sit ka giti-giti ka doon. Ay. Ayan na ang ating niluluto. Patutuyuin lang or pa hubsan sang tubig. Kag butangan sang toyo. At ito ang carrots, pampalinaw ng mata. Ngayon, ilulunod ko na.
Kalabasa.
Ayan.
Carrots o kalabasa?
Carrots, pwede man.
Oh, pareho lang.
Ah, di ba? Pwede man ang carrots pampalinaw ng mata?
Oo.
Tingnan nyo yung aming alagang pusa dito. Siguro araw-araw kumakain ng carrots kasi yung mata niya orange.
<laughs> Bago yung kulay ng mata. Nagulat nga ako, ang orange-orange, sabi mo ano, brown.
Ayan na ang carrots. Ginlunod ko na. Kag ako na nga gisahon. Oh, okay lang.
I-video kita. Video, oh.
Okay lang yan. Okay lang yan kay.
Ah, para makontrol mo.
Ah, diba? Guwapo. Agoy mo. At sa pagluluto pala ng pansit, bawat lugar sa Pilipinas ay may iba't ibang pamamaraan kung paano magluto ng pansit. Diba? May tumatawag sa akin, hindi ko alam kung sino yan. Lagyan ko na ng pangpakulay. Ayan na. Nagtawag ng aking amo. Miss ko lang. Ang ibig sabihin, kankanakon.
Sabihin Gano'n ko lang. Kaya para sila sa susunod.
Sa bahay kasi na to, ang communication namin sa aming mga amo, cellphone. Kung gusto nila kaming tawagin sa kwarto nila, cellphone. Kung may papagawa sila sa amin, tawag sila sa cellphone. Pero yung mga iba namang mga kasambahay na kagaya namin, mayroon naman na hindi allowed ang cellphone. Dahil nung sa unang amo ko, hindi kami allowed ng cellphone. Kaya lang, dahil matigas ang aming ulo, at dahil mga Pilipina tayo, dinadala ang cellphone. Yun lang. Thank you. Kulo, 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 kulo na yung aking tubig. Ilalagay ko na sa dito. Sa bawan.
Oh, tama na.
Dahil ang aking amo ay tinawag na ako. Nag-miss ko lang. Ang ibig sabihin ay kam kanakon.
Punta ka dito.
Kung sa Ilonggo pa.
Yan kay pagbalik.
Nagbalik na ko. Ngayon ilunod ko na ako nga pansit. Ay, mali. Bismillah.
Yan.
Kag ato na nga imikos-mikos. Patig ama nga mikos-mikos na.
Mikos, mikos.
Ganda.
Ang ganda ng tingin ko bay.
Astagfirullah.
Ay, to. Noon sana. Ay, noon sana.
Okay. Ang ganda ng kulay.
Kag.
Mana? Ay, meron pa.
Hindi. Alam niyo lang mga guys, mga palangga. Ginamikos-mikos kung duha ka tawo ang galantaw sa akon. Alam niyo lang, magkamali lang ko di karon daw.
Ayaw mo pa nung dalawa na yung views mo.
Sipyat ka lang. <laughs> Pakdol gid yung mga gawas mo.
<laughs> Guyog ang kamera ka. Ah, sige, pahinangin.
Ayan na ang aming sutanghon. Maganda at masarap.
I-focus ko ang kwan. Ang lugas niya, gwapo kayo. No.
Ganda oh.
Dito.
Makintab siya.
Dito.
Ayan oh.
Yan. Ang ganda tingnan.
Sutanghon na sutanghon.
Ayan na, ilalagay or ibubutang na ang cabbage, repolyo kung sa Ilonggo. Ang ganda niya, bay.
Wow. Yan ang aming dinner. Kaya lang na masyadong maluto yan.
Daw makulob amon nga luto kalaha, bay.
Kalaha. Kagwapa. Liwat sa galuto.
Ayan na siya. Ang ganda, kasing ganda ng aming taga
Naglibot. <laughs>
luto. Ayan na, dahil yung isa naming kasama ay wala dito ngayon.
Missing na sa si Tapyador.
Videohan na lang namin at ipasa sa kanya. Gugutumin namin siya.
Hanggang video na lang muna siya.
Hanggang video muna siya ngayon. Ayan. Masarap ito kasi mainit.
Oh, my favorite.
Mainit-init pa. O, di ba? At saka tingnan nyo yung isa kong kasama. Ayan, siya. Pangonya di, day. Kabidyo, day. Pangonya di, pangonya di.
Mana!
Ayan, tapos na.
Tapos na.
At ito na nga ang paghuhukom sutanghon with tinapay. Di ba Pilipinas lang? Ganito tayo, di ba? Lalo pag may birthday. Masarap to. Itong tinapay na to kasi masarap siya. Lalo na pag sa kape, isuso sa kape.
Ay, malaki rin.
Thank you sa pagkain for tonight. Happy birthday to you, happy birthday to you. Alam niyo, nung maliit pa ako, naalala ko naman, pag may magluto ng pansit, magkanta kami ng happy birthday. Pinapakanta kami ng happy birthday kasi may pansit. Ganyan din ba kayo? The moment of truth. Akin nang titikman.
Masarap siya kahit walang ano. Walang asin.
Sakto lang kaya ang ano.
Masarap siya eh.
Hindi ba tabang?
Tapos, hindi.
Hindi. Paglalagyan mo pa ng asin.
Partira ng tinapay.
Maalat.
Bukon ang tinapay, kag ipalaman ang tinapay.
Ah.
Ay, ang pansit, ang sutanghon. Sorry, mali, mali. Tapos, ang gagawin ay ibuka yung bunganga ng kalaki-laki.
<laughs>
Sarap. Ganito din ba kayo? Pag magluto ng pansit, dapat may partner na tinapay. Sarap. Gulay. Makulay ang buhay
Dami ang corn.
sa sotanghon. Green pepper. Hindi ko na yan i-edit. Bahala ka dyan.
Ayaw mo.
<laughs>
Mm. Masarap.
Ito, dalawang tinidor mo.
Para sigurado.
Yung kasama ko, tingnan niyo yung tinidor niya dalawa. Para sigurado hindi tatalon yung kanyang sotanghon. Ano ba? Partneran nito. Coconut is a giant nut. If you eat the nut, you will become very fat. Hanggang dito na lang aking video.
Gusto niyo ng Oreo?
Ako na lang ang naiwan sa lamisa. Bye-bye, mga salama.